Ay mga kamata, for today's video nga mga kamata, magwawalis nga ako ng bubong namin. Malamang ang bubong nyo, o diba parang di man kayo nag-grade niyan. Ito na nga, palabas na nga po ako ng bahay mga kamata, malamang bahay nyo, o diba parang di man kayo nag-grade niyan. Ito na nga, papunta na nga po ako sa puno kung saan ako dadaan papuntang impyerno. Charing! Ito na nga, nahirapan na nga po ako dito sa pag-akyat ng puno dahil ba naman sa gawa pa, basa pa yung puno, sa gawa na ba naman ng lakas ng ulan kagabi, o diba parang di naman grade 2. Ito na nga, nahirapan na nga po ako dito bumaba sa puno papunta sa'yo, charing. Ito na nga, nahirapan na nga po talaga ako dito, mahuntik na nga po ako dito mahulog mga kamata. Ito na nga, nagwawalis na nga po ako ng bubong namin mga kamata, malamang bubong nyo. Habang nagwawalis nga po ako dito, ang dami ko nga po na talaga nakita mga tae ng pusa. Ito ba naman nagsisita yung mga pusa ng kapitbahay, dadayo pa sa bubong na para tumae. O diba ang galing ng pusa para hindi na grade 2. Dito pa talaga nagawang tumae. Kaya pag nahuli ko nga, gagawin kong siopaw eh, charing. Dahil nga sinipag ako mga kamata, winalis ko na nga hanggang kapitbahay, charing. Kaya mga kamata, kung magpapalinis kayo ng bubong nyo, text nyo lang ako, kaya tawagan nyo lang ako dito sa number na ito ng 9111. Charing! Ay, 911 talaga for today's video. Parang hindi ka naman nag-grade 2. Huwag kang ganyan for today's video. Ito nga mga kamata, ang ganda nga dito ng tanawin dito sa bubong. Pero mas magandang tanawin si ano. Yee, charing lang din ng person. Dahil tapos na nga ako magwalis mga kamata, kukuha nga pala ako ng guyabano namin. Malamang naman guyabano nyo, o diba parang hindi naman kayo nag-grade niyan. Nahirapan nga po pala ako dito mga kamata abutin yung guyabano dahil ba naman sa sobrang liit ko. Tama, pang college yung edad pero pang elementary yung laki. Dahil nahirapan na nga po pala ako abutin yung guyabano, inakyat ko na nga po pala mga kamata. O diba, ngayon lang naisipan parang hindi na grade 2. Dahil patapos na nga po pala ako kumuha ng guyabano mga kamata, pababa na nga po pala ako ng puno, malamang naman po ikaw.
Uy, wag kang ganyan for today's video.
Guyabano nga po pala kayo dyan mga kamata, 25 isang kilo. Ay, sabay nagtinda ang person. Bababa na nga po pala ako ng puno mga kamata, malamang naman po ikaw. Nahirapan nga po pala ako bumaba mga kamata, o diba, nadalian umakyat pero pagbaba nahirapan. Pakipollow nga po pala ng aking page mga kamata para lagi kayong updated sa aking video. Shoutout nga po pala kala Elemento Revilago, Karen Cabalo, Bebe Mofi, Yan, Petalon Bell, Mick Taghoy, Christopher Buens Alvaro, Jenny Carcino Lobrigo.